Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ang $10 milyon na sweldo ni Justin Bieber para sa pre-wedding ng anak ng Indian billionaire ay nagdulot ng galit sa walang lasa na pagpapakita ng kayamanan. Ang pinakabagong pagganap ni Justin Bieber ay nagdulot ng galit hindi para sa musika, ngunit para sa mabigat na tag ng presyo. Nagagalak ang mga tagahanga matapos malaman na kumita siya ng malaking halaga para sa isang pribadong palabas sa pre-wedding celebration ng anak ng isang Indian billionaire. Ang marangyang kaganapang ito, na nahaharap na sa batikos dahil sa karangyan nito, ay binansagan ito ng mga tagasunod ni Bieber bilang walang lasa. Naiulat na ang tatay ay nagbulsa ng tumataginting na $10 milyon para sa Sangeet Night. Ikinagalit ng mga tagahanga ni Justin Bieber ang kanyang walang lasa na sweldo para sa kasal sa India na hino-host ni Ambani. Ni Aditi Srivastava. Ang $10 milyon na sweldo ni Justin Bieber para sa pre-wedding ng anak ng Indian billionaire ay nagdulot ng galit sa walang lasa na pagpapakita ng kayamanan. Ang pinakabagong pagganap ni Justin Bieber ay nagdulot ng galit hindi para sa musika, ngunit para sa mabigat na tag ng presyo. Nagagalak ang mga tagahanga matapos malaman na kumita siya ng malaking halaga para sa isang pribadong palabas sa pre-wedding celebration ng anak ng isang Indian billionaire. Ang marangyang kaganapang ito, na nahaharap na sa batikos dahil sa karangyan nito, ay binansagan ito ng mga tagasunod ni Bieber bilang walang lasa. Naiulat na ang tatay ay nagbulsa ng tumataginting na $10 milyon para sa Sangeet Night. Isinuot ni Justin Bieber ang kanyang signature white vest sa Ambani Sangeet. Isinuot ni Justin Bieber ang kanyang signature white vest sa Ambani Sangeet. Ang sweldo ni Justin Bieber sa kasal ni Ambani ay nahati sa mga tagahanga. Ang mataas na sweldo ni Justin Bieber para sa pre-wedding ni Anant Ambani at Radhika Merchant ay nagdulot ng isang alon ng kritisismo. Ang mga tagahanga sa buong Atlantic ay malalim na nahahati. Nararamdaman ng ilang Belieber na tinawag ito ni Bieber para sa napakalaking halaga, na may Saturday Saturday na umiikot online tungkol sa walang kinang na pagganap at isang underwear na kumikislap na hitsura. Sa kabilang banda, idinidirekta ng ilan ang kanilang galit sa pamilya Ambani, na naglalarawan sa kaganapan bilang isang walang lasa na pagpapakita ng kayamanan at nagmumungkahi na ang mga pondo ay maaaring mas matalinong namuhunan sa mga proyekto sa pagpapaunlad. Bagamat nakakatuwang makitang muli ang Canadian singer sa gitna ng entablado pagkatapos ng mahabang panahon, na binitawan ang mga paborito ng tagahanga, marami ang nag-isip, malaking pera iyon para sa lip sync.
Poking a lighthearted jab at the performance fee, another said, "And to think the Hawk Tuah girl only got $30,000 for her appearance recently. Hindi patas ang buhay." Ang isang segment ng mga tagahanga ay nag-iisip din na si Justin ay mukhang pinakamasaya sa mga buwan na ginawa niya ang buong crowd sa kanyang beat, sumasayaw at kumakanta ng malapit sa bawat miyembro ng audience. Marami ang naniniwalang nasa cloud 9 siya, lalo na't magiging tatay na siya sa mga susunod na buwan. Ngunit kakaunti ang pumuna sa kanya, nagtatanong kung sa tingin niya ay sulit ito. "Gagawin nila ang lahat para sa tamang halaga," ang isinulat ng isang kritiko. Idinagdag ng isa pang tao, "Walang lasa na pagpapakita ng dolyar dolyar dolyar, at kakilakilabot na mensahe para sa lipunan ngayon," habang ang iba ay nakipagtalo, kung sila ay mga bilyonaryo at humingi ng kanyang mga serbisyo, siya ang nagtatakda ng presyo. Walang kontrobersyal o ilegal dito. Basahin din, Jennifer Lopez nais ang kalahati ng $150 million na kayamanan ni Ben Affleck sa paghihiganti, na hakbang matapos gumastos ng malaking bahagi, ulat. Marami ang nadama na ito ay hindi patas na simple para sa baby crooner na kumita ng ganoong kalaking halaga para sa mahalagang walang ginawa kundi ang paglipsync at pagpapakita ng panandalian. Ang 30 taong gulang, na lumipad pabalik sa Miami pagkatapos ng kanyang pagganap, ay nagbahagi ng mga larawan at video mula sa kaganapan sa Instagram noong Sabado ng gabi. Sinabi ni Bieber na hindi ako mag-aahit o wala. Magsuot ka lang ng puting tangke at magpakita at gawin ang aking gagawin. Napakadali. Madali, dagdag pa ng isa. Nakakuha si Justin Bieber ng $10 million para i-flash ang kanyang underwear sa Ambani Sangeet. "Some people have all the luck," another posted. "You have money does not mean you are a gentleman," pointed out an angry user. Si Justin Bieber na ngayon ang pinakamataas na bayad na artista sa kasal ni Ambani. Si Justin, na kinansela ang kanyang Justice World Tour noong nakaraang taon matapos ma-diagnose na may Ramsay Hunt Syndrome, ay nakakuha ng $10 million para sa isang pribadong pagtatanghal. Sa paghahambing, sina Rihanna, Katy Perry, at Beyonce, na dati nang gumanap sa mga kasal ni Ambani, ay iniulat na kumita ng humigit kumulang $8.50 million, $5.30 million, at $4 million ayon sa pagkakabanggit. Pinahanga ng Canadian singer ang crowd sa kanyang performance sa Sangeet ceremony ng mag-asawa, na ginanap sa Jio Convention Center sa Mumbai noong Biyernes ng gabi. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update.
I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang, mga katuklas ko, at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.